Paano ninakaw ng delivery rider ang kalahating milyong piso gamit lang ang bola ng basketball? Isang delivery rider, isang bola ng basketball, at kalahating milyong piso. Hindi to pelikula. Ito ang kwento kung paanong ang isang simpleng lalaki, gamit lang ang diskarte at lakas ng loob, ay nanloko ng isang kumpanya sa paraang walang sinumang nakaamoy. Hanggang sa huli. Bago ang lahat, pa-like, subscribe and click the notification bell button para laging update sa tuwing maglalabas ako ng bagong video. Si JR, isang 27 anyos na delivery rider sa Maynila, ay kilala sa pagiging tahimik at masipag. Walang bisyo, laging nasa oras, at di marunong tumanggi sa delivery kahit saan pa yan. Pero may matagal nang bumabagabag sa kanya: utang sa pamilya, hospital bills ng ina, at kabaong na hindi pa bayad ng ama. At sa dami ng padala araw-araw, may isa siyang napansing pattern. Linggo-linggo, may isang rider na nagde-deliver ng sealed na envelope sa isang bangko. Pera galing sa branch ng isang kilalang chain store. Pumapasok ang rider, ilalagay ang envelope sa drop box, tapos alis. Walang security escort, walang checking, lahat tiwala. Dito nagsimulang maglaro ang imahinasyon ni JR. Bitbit lang ang bola ng basketball, dumaan siya sa harap ng ilang pulis at guard. Wala ni isa ang nagtaka. Sino bang mag-iisip na may pera sa bola? Itinago niya ang bola sa isang hollow block sa likod ng lumang bahay. Kinabukasan, balita sa branch na wala ang envelope. Nagkagulo, may investigasyon. Tinawagan ang rider, ang totoo, wala siyang alam. Pero walang ebidensya. Wala ring CCTV sa mismong drop box. Ang tanging footage, isang lalaki na may dalang bola. Sa loob ng 3 araw, unti-unti niyang winidraw ang pera sa iba't ibang bangko gamit ang dummy accounts. Tahimik, walang yabang, walang bakas. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya nahuhuli. Isang rider, isang bola, kalahating milyon. Minsan, hindi mo kailangan ng baril o puwersa. Ang kailangan mo lang, diskarte. Pero tandaan, lahat ng diskarte, may kapalit. At sa oras na mahuli si JR, tiyak hindi na bola ang ipapasok sa kulungan, kundi siya mismo.